Umaga mga kaibigan, today is video update tayo sa kaganapan dito sa probinsya mga kaibigan. Napakalakas ng ang ulan mga kaibigan simula pa kahapon ng mga four, four P M hanggang ngayon hindi pa hindi pa siya nito, ah, wala pa ni undang. Oh. Kahapon itong ulan dito mga kaibigan, magdamag ang ulan dito. Ngayon lang hindi na masyadong luma, hindi na malakas, pero kahapon, simula kahapon four A M hanggang mga one P M ng one A M ng umaga, napakalakas sa ulan mga kaibigan. Dito medyo ma kaunti na lang sa Bisaya, taligsik na lang, taligsik. Oh, taligsik na lang ang uwan dire. Oh. Oh. Lakas talaga ng ulan dito kahapon. Ngayon hindi na masyado siya mga kaibigan. Update lang to sa ating ang kaganapan dito sa probinsya. Mm. Oh, mga motor dyan. May Poso Negro, Poso sa Bisaya. Mm. Kahapon ito dito mga kaibigan, walang kupas ang ulan. Ngayon hindi na masyado malakas. Siguro may low pressure. May low pressure siguro mga kaibigan. Oh. At yung mga saging naman dyan mga kaibigan, na tinatake nata ng mga piste. Oh. Tinatake na. Tingnan niyo yung dahon niya. Unti-unting, unti-unting uh, tumuyo. Unti-unting tumuyo ng mga dahon ng ibang dahon na saging dahil sa ma mayroong insekto. Insekto, tinamaan ng insekto yung yung mga saging na yan mga kaibigan. Kaya medyo ano siya, uh, tinamaan yan. Tinamaan ng insekto. Doon naman oh, buti pa ang puso, ang saging malaki pa ang puso. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa manonood nito. Update lang to sa kaganapan dito sa probinsya. Dito tayo kasi ngayon linggo, wala tayong pasok din. Bukas pang pasok natin. At hindi naman tayo makapunta sa bukid kasi ulan. Dito lang muna tayo. At maraming salamat mga kaibigan.
At hanggang dito na lang tong vlog na to mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Thank you very much. God bless you, God bless you all po sa lahat. God bless sa lahat. Bye-bye. Bye.